Ito naman mga sombrero pang winter, pero ang mamahal mga kamanang. Ito ay dito tayong magaganda ng mga damit pero sobrang la- mahal yan, oh. Lapad-lapad yan mga sweater na yan. Ang tawag ay lapad. Eh, dalawang lapad siguro yan. Ito. Ang daming chocolate to. Nagtitingin-tingin ako kasi kailangan din bumili pag malapit na rin ang Christmas, ibigay sa mga apo-apo. Ayan, ang dami, oh. Daming mga chocolate nila.
どうぞ。一番人気
本当です。あ、すいません、ありがとう。いただきます。Vlog ます。あ、そうそう。そう、チョコレートにパン。そう、大丈夫です。ありがとうございます。いただきます。So, nandito, tinitignan ko baka may mga mura, bibili ako dito. Ang sarap nito. Ito ay pang pangbigay sa Christmas ba sa mga apo. Ayan, doon no, yung binigyan pa ako ng libreng chocolate. Salamat.